Kaibigan, uh, nasaksihan po natin na mayroong banggaan dito. Ayan mga kaibigan, isang views. Yan. Nagbanggaan talaga ito mga kaibigan, oh. Yan, oh. Kita nyo mga kaibigan. Oh, ano, kabangga niya ito, flammable. Ayan, delikado to. Ito yung nabangga niya, flammable. Flammable tank. So, magdalawang oras na kami dito sa ano? Dito sa EDSA mga kaibigan.
C five, C five.
C five. Dito sa patungo sa Quezon City. Napaka-traffic talaga mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, oh. Ganito ang buhay ng Manila. Madaming tao, overload na yung mga sasakyan dito. Kaya yun, traffic, sobrang traffic talaga. Although malapit lang yung puntahan namin, eh, sa thirty minutes ay naging two hours na kasi sobrang traffic talaga mga kaibigan. Yan mga kaibigan, oh. Oh. Ayan, nakikita niyo mga kaibigan, traffic talaga. Oh. Buti, buti na lang, andyan yung enforcer natin. Kung walang enforcer natin dyan, mga traffic enforcer ay sigurado.
Shout out sa'yo, shout out sa'yo, enforcer.
Shout out sa'yo, enforcer. Napaka-snappy talaga, oh. Ganyan yung mga snappy natin na traffic enforcer. Malaking tulong po yan.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Malaking tulong po yan sa ating mga, ano, sa ating mga biyahero dito sa Manila, Metro Manila. Ayan. Grabe ang traffic talaga mga kaibigan. Kung bago ka pa lang dito mga kaibigan, kung gusto mo nirahan dito ay ano, wala ka talagang peace of mind dito sa lugar dito sa Manila kasi napakagulo, napaka-traffic, napakainit. Ayan mga kaibigan. Araw-araw mga kaibigan. Yan, oh, nakita niyo mga kaibigan yan. Araw-araw yan may patayan dito mga kaibigan, kaya maraming ambulance. Ayan, oh. Ano? Ganito talaga dito sa Metro Manila mga kaibigan, madami talaga mga patayan dito. Kasi ang mga mga motorista dito mga kaibigan, halos ay mga kamuti driver. Mahilig sa singit-singit, kaya yung iba dito ay ano, nadisgrasya talaga eh. Hindi mo nakikita na nabangga mo pala yung mga rider dito kasi yun nga, kamuti driver. Sobrang ingat natin na mag-drive dito, pero yung mga kamuti driver ay ano, hindi nag-iingat. Kaya nadadama yung mga nag-iingat na nagda-drive. Grabe, napagka-traffic. Oh. Traffic talaga yan.
Ayan, mga kaibigan, nakikita nyo mga kaibigan. So itong daanan na ito mga kaibigan, ah, may ano, one, two, three, four, five, may limang lugar na pwedeng daanan natin. Merong ah, Pasig, Quezon City, merong Pasig, Pateros, yan, EDSA, Kalayaan EDSA, Slicks, Take Your Turn, ayan.